Hello guys! What's up? Ngayong araw na to, maglilinis tayo. Operasyon tayo ng linis ng kwarto ng kapatid ng amo kong babae. Inekstrahan ako kaya ayan. Kung nakikita nyo ang lahat ng mga kalat na yan. Yan ang lilinisin ko, yung kwarto lang na yan. So ngayon, mag-uumpisa na tayo. Yan, papakita ko muna sa inyo kung gaano siya kakalat, di ba? <laughs> Ay, naku, Diyos ko. Unang kita ko dito sa nagpapakamot ako sa ulo ko kasi di ko alam kung alin ang uunahin ko sa paglilinis. Kaya tinitignan ko muna. Di ko alam kung alin ang uunahin kong damputin dahil sa sobrang kalat. So ngayon mag-uumpisa tayo sa Kleenex or sa tissue. Yan, nilabas ko siya sa plastic kasi kailangan ko ng plastic na paglalagyan ng basurahan. Kaya ngayon, kung nakikita nyo yung plastic ng tissue, yan. Ginawa ko siyang basurahan, nilagay ko siya sa drum. Tapos pagkayari kong i-ready yan, nag-umpisa na ako magpulot ng mga plastic. Yung mga wala bang silbi ng mga plastic kasi sobrang kalat talaga. Ang una ko munang dinakot niyan guys, mga hanger. Kasi pagka naapakan ko, masakit kasi yan pagka naapakan. Kaya sobrang dami din ng hanger. Kaya ayan, inuna ko muna siya pulot. Sinabayan ko na rin ng dampot ng mga plastic ng mga basura para paunti-unti siya mabawasan ng kalat. So kung nakikita nyo nga, nagpupulot na ako ng mga plastic at sinushoot ko na lang dyan sa basurahan. At kung nakikita nyo, ayan, dakot ako ng dakot. Yung nilagay ko naman sa plastic bag na pula na yan, yan yung mga mapapakinabangan. Kasi kailangan ko ibukod kasi tinitignan kasi yan pagkayari ko maglinis. Yan. O diba sobrang daming kalat. Sa basura pa ako, ibig ko nga ilagay lahat sa basurahan eh. Sa sobrang dami. Yan, pulot lang ako ng pulot dyan. Dakot lang ako ng dakot kung ano mga kailangan. At kung hindi na kailangan, diretso ko na sa basurahan. Kaya kung nakikita nyo yan. Diyos ko, kung alam nyo lang, inabot ako ng 6 o 7 oras ata sa paglilinis sa kwarto lang na to. Kasi naman, kung nakikita nyo ang kalat, hindi mo pwedeng basta-basta lang, ligpit lang ang gagawin mo. Kaya ang ginawa ko dyan, inisa-isa ko pa yan, Diyos ko. Ang dami-daming mga maruruming medyas, kung ano-ano pang mga damit, yan. Kaya ang ginawa ko dyan, chill lang ako habang naglilinis. Kasi pagka masyado ka namang matataranta pag naglilinis ka, edi walang mangyayari. Kasi ako kasi pag naglilinis kasi ako, kailangan dahan-dahan lang para naman maganda yung kinalabasan. So, ayan na nga, kinukuha ko na yung mga marurumi. Kung sa tingin kong marumi siya, kinukuha ko na rin, nilalagay ko sa plastic para maisama sa paglaban nila kasi ilo-laundry kasi nila yan.
Ang halos dyan na marumi, mga medyas, abaya, mga panloob, yun. Kaya nilagay ko yan dyan sa mga plastic para ilo-laundry na lang nila. Dadalhin nila dun sa labahan. Kasi dyan kasi sa bahay na yan, maliit lang kasi yung washing, kaya hindi rin ako pwede maglaba. Kasi in-extra lang ako maglinis yan, hindi ako pwede maglaba. Siyempre, ibang bayad na yun pag nilabhan mo na, no? Diba? Yan. Nakuha ko na yung mga marurumi at nilagay ko na sa plastic. Kaya inunti-unti ko na rin bawas-bawasan ang mga kalat. O, diba? Tignan nyo naman mga sapatos na sa ilalim. Ngayon, susunod natin ligpitin yung mga pabango. Yan. Naghahalongkat ko na yung pinagpupunasan ko na sabay isang ano, para isang linisan lang. Pero kung tutuusin dyan guys, ang ginawa ko dyan, kung baga, panganay na dumi na lang muna ang kinuha ko. Kasi extrahan lang ako eh. Kaya yung unang dumi, yun lang muna ang natanggal ko. Hindi ko naman siya maisagad kasi hindi naman ako nagtatrabaho sa bahay na to. Kaya yan, hanggat maaari pinupunasan ko yung mga kung anong dapat punasan. Inaalis ko kung ano yung mga basurahan dyan. Kagaya dyan sa drawer na yan, mga plastic, Diyos ko, ang dami, kandamukal nga eh. Pati mga bag dyan, ako inayos ko pa, sinalansan ko pa yan. Kaya sobrang daming kalat. Naghalo-halo kasi yan. So ayan, kung nakikita nyo, oh. Pinagtatapon ko na lang yung mga basura dyan para mamaya wawalisin na lang. Tapos nilagay ko sa isang lagayan yung mga bag. Pinunasan ko yung may mga picture dyan, mga frame, tsaka yung mga gamit niya. Para kasing bata tong kapatid ng amo kong babae. Kung ano-ano mga laruan, mga makina na may parang laruan lang ba. Yan, mahilig kasi siya sa mga ganun. So, yun na nga guys. Unti-unti nililinis ko na para naman matapos ako. Kasi kinuha ko dyan, alas 5 na ng hapon. Tapos alam niyo ba kung anong oras ako natapos dyan? Mag-aalas 12 na. Mag-aalas 12 na ako ng hating gabi umuwi sa bahay niyan. Kasi yun pa lang ang tapos. Kung hindi pa ako nagrereklamo na nagugutom ako or ano, hindi pa niya ako papakawalan or hindi pa niya ako ihahatid. Kaya minadali-madali ko rin ang pag-ano kasi tinitignan ko rin yung oras. Kasi ang inano ko lang sa kanya na minimum na oras sa paglilinis ng kwarto niya, 5 hours lang. Kaya lang lumagpas. Pero okay lang din. Parang Ano nga, para meron akong panggastos. Sayang din naman kasi yung ibabayad sa akin, di ba? Kaysa ibayad sa iba, sa akin na lang. Total, okay naman yung amo kong babae. Pumayag naman siya na naglilinis ako sa bahay ng kapatid niya. Extra. Paminsan-minsan lang naman yan pagka ginanahan. Di ba? Yan na guys, kasi itong ginawa ko na video na to, sobrang haba talaga kung tutuusin. Kaya ang ginagawa ko, pinafa-fast forward ko na lang siya para mix. Kasi nga, sobrang haba ang pagka-record ko nito. Inabot ata ako nito ng ano, 100, mahigit, magkukulang 200 minutes, o di ba? Sobrang haba. So ngayon, mag-uumpisa na naman tayo sa mga pabango. Aalisin natin yan dyan sa may lagayan ng salamin kasi pupunasan natin. Tapos pagkayari kong ilagay lahat yan dyan, tsaka ako pupunasan yung lamesa niya, yung paglalagyan ulit. Kasi sobrang kalat, maalikabok at saka maraming buhok. Kaya tinanggal ko muna lahat yan para malinisan ng maayos. So, yun nga guys, kung nakikita nyo, ayan, binaba ko lahat yung mga pabango at kung ano pa yung mga gamit na nasa lamesa na yan na may salamin. Kasi diyan siya nag-aayos. May mga make-up pa. Diyos ko naman, sobrang daming gamit. Samantalang siya lang naman mag-isang gagamit. Tapos yun na nga, umakyat na ako at pinunasan ko muna yung salamin. Ayan. Ayan, para maano, para maging malinis talaga. Kasi sobrang alikabok kaya niyan. Kasi hindi ko alam kung kailan ang huling linis niyan eh. Ayan, tinanggal ko lahat. Tsaka pinunasan ko. Ay, inisprehan ko na rin ng pabango para may, ano, para amoy pabango yung kwarto na yan. Kasi nung pagpasok ko kasi amoy kulob. Yan, kailangan linisin yung salamin kasi maraming alikabok din yan. Diyos ko. Kung ano nang pinagbuti na lang, meron akong nahanapan na paraan para luminaw yung salamin na yan. Kasi lumabo kasi yan guys. Ayan, tingnan niyo, kinukuskus ko pa kasi may naninigas dyan na ewan ko ano ba yan. Kaya kinuskus ko talaga yan. Tsaka pinunasan ko mabuti, pinunasan ko pa yan ng ano, basa na tuwalya bago yung may tuyo. Tapos inisprehan ko pa siya. So yan, tapos ko na nga siyang linisin. Ibabalik natin yung mga pabango. Pero kailangan natin munang punasan yung mga pabango na yan. Pagkayari kong punasan tong salamin o paglalagyan ng mga pabango, mga make-up niya. Kasi sobrang dumi.
Yan. Diba? Tignan nyo naman kung paano kong linisin. Diyos ko. Yan, pupunasan na natin yung sapin para ano. Kaya may sapin yan guys, para yung ano, yung parang lamesa niya kasi, maputi siya. Eh pag nalagyan ng mga lipstick, <laughs> ayan, tuloy, sobrang arte magsalita. Pag nalagyan kasi siya ng lipstick, tsaka mga makeup, magbabakat siya guys dyan sa lamesa. Kaya kailangan may sapin talaga siya para doon lang mapunta yung dumi. Kaya yan. Pinunasan ko yung sapin. Kaya rin punasan, ibalik yung may parang isa pang sapin dekorasyon. Tapos ngayon, dito na tayo. Isa-isahin na natin ng punas yung mga pabango, mga make-up, o kung ano-ano pa yan. Tingnan nyo naman guys kung gaano ko pinunasan. Inisa-isa pa talaga, malaki, maliit, o ano pa yan. Talagang inisa-isa ko kasi nga sobra talaga ang alikabok niya. Grabe. Kaya tingnan nyo naman oh. Makikita nyo. Di ba inisa-isa ko talaga siya. Kasi pag hindi mo siya isa-isahin, pagka ano lang, binaba mo lang siya, tapos hindi mo siya pupunasan, useless lang din ang paglilinis sa'yo. Paglilinis ng mga gamit na yan. Kaya kailangan isa-isahin. Kahit maliit man yan o malaki, kailangan talaga siyang punasan. Kaya ang ginamit ko dyan guys, tuwalya na may basa na tubig yung konti. Eh, para naman maalis talaga. Sabi ko nga sa inyo, panganay na dumi ang natatanggal ko dyan. Kasi hindi naman yan araw-araw nililinis yung kwarto na yan. Eh, matagal na rin siguro huling bago nilinis yan. Kaya yan, sobrang alikabok. So, ayan, malapit na tayong matapos magpunas ng mga pabango at mga makeup niya. Pag natapos yan, tsaka natin ibalik doon. Sobrang tagal na ako, inuhaw na ako, kaya uminom na muna ako ng tubig. Ayan, pinunasan ko yung paglalagyan niya ng mga maliliit na pabango. Kasi marami, marami pa yung mga maliliit na pabango eh. Nilagay niya dyan nakabukod. Kaya sinalasan ko na rin ng maayos para makita niya talaga na nakabukod yung mga maliliit kaysa dun sa mga malalaki. Marami kasi siyang gamit. Ewan ko ba kung nagagamit niya ba ito lahat kasi siya lang mag-isa tapos tignan niyo naman, sandabukal mga pabango. Ay, Diyos ko naman. Hindi ko alam kung ba't ba ang dami-daming pabango. Hindi naman siguro ito nagagamit lahat eh.
Magtataka ka na lang sa isang tao, sobrang daming pabango. So yun na guys, ibalik na natin yung mga pabango at makeup sa dati niyang kinalalagyan. Pero isasalansan natin ng maayos. Nung natapos na ako sa mga pabango at makeup, dito naman tayo sa mga bags at saka sa mga sapatos niya. Ayan, inalis ko muna lahat kasi sa sobrang alikabok at nako, grabe talaga ang dumi. Pupunasan ko muna yung paglalagyan ng bag tsaka sapatos. Tsaka kailangan na rin natin magwalis dyan kasi yung likod kasi niyan, sobrang kapal ng alikabok. Kaya ayan, kung nakikita nyo, winawalisan ko muna tsaka ko ibalik yung aparador. Tsaka natin isalansan na mabuti yung mga sapatos niya. Kasi kanina, sobrang ano yan, sobrang alikabok talaga, sa totoo lang. Kaya pinunasan ko muna. Yan, naghahagilap ako ng kung alin ang mga partner. At inaayos, sinasalansan na mabuti yung sapatos. Sana nga sa mga ginagawa ko na to, eh, matuwa naman siya. Charot. <laughs> Matuwa talaga sobra. Yan. Kasi wala kasi siyang katulong guys, kaya ganun. Eh dalawa naman kami ng kasama ko, kaya yung amo ko babae, ako ang pinapa-extra dun sa kapatid niya. Eh nanghihinayang naman kasi ako sa ibabayad eh. Kaya ginrab ko na rin. Alam mo na, kailangan ko rin ng datang para pambili sa mga pangangailangan. Ayan. Isalansan na natin ngayon yung mga bag kasi tapos na natin isalansan yung mga sapatos tsaka mga sandals niya. Ayan. Ayan. Hindi lang kasya yung mga bag kaya nilagay ko dun sa drawer. Kasi meron din siyang mga bag dun sa drawer kaya doon ko nilagay yung mga maliliit. Ang nilagay ko lang dito sa ibabaw ng aparador yung medyo malaki-laki. So, ayan. Ilalagay ko na rin yung mga sobrang sapatos na hindi kasya dyan sa aparador. Ilalagay ko na rin dyan sa plastic. Tsaka ilagay ko lang din sa gilid doon, no? Para ano, nakikita niya. Yan, mala. Dito, grabe. Ito yung dyan banda, guys. Hindi kasi pwedeng galawin yan. Mga maleta kasi yan. Kasi pagka once na magbakasyon sila, nandiyan lang nila kukuhanin yung mga maleta nila. So, yun na nga guys. Nakita nyo naman kung gaano siya kakalat kanina, di ba? So, ngayon medyo konti na lang ang kalat kasi naliligpit na yung iba. Ayan, tinutupi ko na yung mga ibang malalaking parang kumot na iwan. Ay, basta tinupi ko na lang siya, tinambak ko dun sa sulok. Tapos yung mga basura at mga pabango na walang laman, yan. Tatapon ko na yan. Lagay ko sa plastic, lagay sa basurahan.
Tapos yung mga sobrang mga sapatos na hindi kasya dun sa aparador, lalagay ko na yun dun sa lalagyan na malaki. Ngayon naman yung aparador, tinanggalan ko yung mga ano, tinanggalan ko ng mga plastic na pinaglulundrihan nila ba sa mga isdasya or thob. Yan. At tinanggal ko na rin yung mga hanger na walang laman. Para naman medyo lumuwag-luwag. Kaya kung nakikita nyo nga, may mga plastic na pinagtatapon ko, lalagay ko na rin yan sa basurahan. Kay, naku, Diyos ko, ang kalat talaga. Kung nakikita nyo lang talaga sa personal, sobrang kalat. So, ayan na nga. Ligpit ko na yung mga hanger na nakuha ko sa aparador. Alam nyo ba guys, nga sayang din kaya yung hanger. Malaking tulong din yan, no? Kaya inipon ko yung mga hanger nga na nakuha ko dyan para iuwi ko sa Pinas, may pakargo ko. Kasi sayang, kasi malaking bagay din yung hanger na yan dun sa Pinas. Hindi ka nabibili. So, ayan na nga yung mga sapatos. Kaya nilagay ko na sa ano, nilagay ko na sa bag. Kasi hindi siya kasya dun sa aparador. Yan. Sobrang dami. Nilagay ko rin sa sulok sa tabi ng aparador. Yan. Nakita nyo, konti na lang yung kalat. Kaya pagka rin yan, wawalisan na natin yan. Para matapos na tayo. Oh, see? Yan. Dinukot-dukot ko pa yung mga dumi sa ilalim. Unang dumi lang yung mga tinanggal ko na yan, guys, kung nakikita nyo. Hindi ko pa nga yan namamap kasi nga wala na akong oras. Anong oras na yan? Diyos ko. Mag-aalas 12 na kaya yan. Kaya nagmamadali na ako magwalis niyan. Pag kaya rin kong walisan, tsaka ko tatanggalin yung carpet. Kasi para mawalisan naman yung ilalim. Yan. Oh, wala na siyang ganong kalat, diba? Alikabok na lang yan, kumbaga. <laughs> Kaya ngayon, tatanggalin na natin yung carpet. Yan, nakita niyo, medyo maali-aliwas na kaysa kanina, diba? Grabe kanina, parang gubat na hindi mo maintindihan sa sobrang daming kalat. Oh, ngayon medyo okay-okay na. Oh, maski yung upuan, oh, wala nang kalat. Kanina, sandamakmak ang kalat dyan. Oh, ngayon medyo okay-okay na. Ayan, nalinis-linis na rin siya kahit papaano. Tubig lang ang katapat niyan. Pag nauhaw, inom lang ng tubig. So, ayan na nga ngayon. Tanggalin na natin yung carpet para mawalisan yung sahig. Kasi, maalikabok pa kasi yung sahig niyan, guys. Maalikabok pa siya. Kaya ayan. Wawalis na ako sa mga kasulok-sulukan. Kaya tapos ko nang ayusin yung mga gamit.
Yan. 'Di ba? Medyo matagal-tagal din. Ay, hindi talaga medyo tagal-tagal. Matagal talaga ang paglilinis ko dyan. Kwarto lang yan guys ha. Isang kwarto lang yan. Oh, inabot ako ng ganyan kahabang oras maglinis. Kung tutusin yan guys, hindi ko pa totally talaga nalinis yung mga loob niyan kasi ayoko naman kasi pakialaman. Mahirap na. Eh, tagalinis lang ako. Hindi naman ako totaling katulong dyan sa bahay na yan. Tsaka ayokong pakialaman yung mga laman dyan sa aparador na yan kasi mahirap na, baka may mawala, mapagbintangan ako kasi ako lang naglinis dyan eh. 'Di ba? Kaya mas mainam na yung ingat-ingat din pag may time. Kapag linis, linis lang. Kasi mahirap na eh. Yan. Tapos ko na siyang walisan guys. Yan! O, di ba? O, di ba? Malinis na. Kahit unang dumi lang natanggal. Kahit papaano, ginaginhawa na rin kahit pansamantala. Kaya medyo nabawas-bawasan ang kalat. <laughs> Ayan, nakita niyo ang ayos ng mga pabango. Yan. Oh, pati sahig, yung upuan, wala na. Pwede nang maghiga dyan. Pagkayari ko kayo maglinis dyan, guys, sumiga pa ako. Kasi napagod ako, ay da. Kayo kaya maglinis. Inabot kayo magkulang-kulang 7 oras, di ba? Pahinga-pahinga din pag may time. So yan guys, tapos na ako maglinis. Salamat sa panonood.